Eto, may ginagawa tayo rito nga Montero na Gen two. Problema na to is ano, ah, naka-check engine, ang nababasa is uh, crankshaft sensor. Sabi ng may-ari is ginawa na raw sa Banawe to, pinalitan ng uh, crankshaft sensor, ganun pa rin mga boss. Ayan, dinala sa atin and uh, eto, tinotroubleshoot natin mga boss. Ayan, tinecheck natin. And uh, eto, nag-ano tayo ng uh, harness ng uh, crankshaft sensor. Uh, naghanap muna tayo ng surplus. Uh, try natin kung uubra mga boss kasi ang kalimitang nangyari dito is ano, uh, corroded na yung uh, harness niya mga boss. Ayan. Kaya kahit palitan mo ng sensor, uh, ganun, ganun at ganun pa rin yan. Kalimitan na harness lang ang problema nito mga bossing. Ayan. Update ko kayo kung nasolve natin kagad ito mga boss. Alright, medyo masakit na raw ulo ng may-ari dito. Kasi ano, uh, pagka nag-check engine and uh, naglo-low power na. Ayan. Solve natin to mga boss. Alright. Check na din natin yung timing nito. Okay naman, all goods naman yung timing nito. Kaya ano, uh, ito yung possible na problema. Yung harness. Ayan. Corroded na mga boss. Alright. Check kasi natin yung harness nito, sobrang tigas na. Sa sobrang tagal na rin siguro. Tapos uh, check natin yung continuity nung ano, nung uh, harness, uh, pawala-wala siya mga boss. Ayan. Kaya ito yung possible na problema. Sana masolve agad natin to mga boss. Alright. Ito na yung update sa ating Montero na Gen two, yung ano, uh, may check engine, mabasa is crankshaft sensor. Uh, and uh, pinalitan ng may-ari ng sensor pero ganun pa rin. Ang naging problema talaga is harness mga boss. Corroded na mga boss. Ayan. Na-test drive na natin to, naikot na natin to. one hundred percent okay na mga bossing. Hindi na siya naglo-low power, wala nang check engine. Kaya sa may mga problema na pares na ito, huwag nyo agad palitan ng sensor. Unahin nyo muna yung harness mga boss. Ayan. May mga surplus naman yan. Ito, all goods na mga bossing. For release na to mga boss. Alright.